Ito mga guys. Vitamins, magbibigay din tayo ng vitamins. Ito mga guys. Labing isa mga guys. Ito ang ano, lalaki. Ito ang lalaki, tapos apat ang babae. Ito yung kanyang nanay oh. Galit na galit. Dahil pinapaiyak ko kanyang mga ano, mga biik. Iba oh, yung nandito sa likod niya.